Matatakot yan, matatakot yan.
Ito, toothbrush ko.
Ay, tangina niyo, huwag niyo ako babasahin ah.
Ayos talaga dito eh.
Ayos talaga.
Uy, may likod pa.
Bala nga ka na, nilalamig na ako eh.
Tangina ka mo. Ayos yan, gago.
Hindi ka lalabas dyan, ano ka?
Ayos yan, gago.
Hindi ka lalabas dyan. Papalaklak ko sa'yo ito lahat, gago.
Di ka lalabas dyan? Eh, tarantado ko pala eh.
Ay, puta.
Gago, ang lagkit mo. Ang lagkit niyan, gago.
Tangina, gago, lagkit yan.
Gago. Amoy ice tea na yun. Ice tea na!
Tara, boy! Tara na! Boy! Halika na! Chill ka lang.
Ice tea yan ah.
Oo, sige, sige, sige. Chill ka lang.
Gago.
Tara, labas tayo. Tara! Tara! Swimming tayo sa labas. Oh, sige, sige, okay lang, okay lang, okay lang. Oh, tama, tara, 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 boy.
Ay, puta, wag. Puta. Wag.
Tara!
Wag daw, wag daw, wag daw.
Kayo dun.
Ha? Oo nga, halika na, halika na.
Nilalamig na ako eh.
Okay lang yun.
Oh, ano yun? Gawin ko?
Ayan, oh, tatabunin nga ng malupit niya, no?
Ano ba yun?
Di ba gusto mo ng chaser? Eto, chaser! Eto!
Ina, inubos ko puta, gago. Oy, tara na, oy!
Ayaw mo na tol, ayaw mo na.
Aray ko.
Ayaw mo na ako.
Hindi ka ba talaga lalabas dyan?
Hoy, halika na!
Ah, diyan kayo magagaling, puta.
Hindi ka lalabas dyan!
Narito pa school.
<laughs> Tara na, tara.
Gago, malamig yan.
Ano ba talaga problema?
Ano ba yun? Ano ba yun?
Kanina pa kayo ah!
Putang ina, gago.
Tara, tara, tara.
Tara, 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 tol, tara, tara.
Pagpalain ka!
Tara, tara!
Tumahimik kayo!
Ay! Tara na kasi!
Tara na, tara na, tara, tara, tara.
Tara na, tara na, takin nyo.
Putang ina mo.
Kayo nga, putang ina nyo.
Takbo sa dagat! Takbo sa dagat!
Huwag na kayo babalik.
Teka lang.
Mga hayop kayo ah. Pati yung maligda ko, dinala nyo.
Hindi mo alam sino, nagsigang na pala sabihin, no?
Oh, tara na, tara na, dali na!
Tara na, tol.
Binasaan niyo ako eh.
Ako rin eh.
Hoy, ingat kayo sa dagat ah.
Yeah, ingat ah. Oy, ingat kayo dyan.
Ah, nagugutom ako!
Tanga, may beer pa dyan, boy.
Ito nga, kaya lang namin.
Hoy!
Ako na, ako na, ako na.
Buksan mo kahit sino.
Kayo!
Buksan mo kahit sino. Buksan mo.
<laughs>
Ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na.
Ako na,
Wala yung abot na. Okay! Let's go sa go!
Teka lang, parang kulang pa tayo, no?
Wala akong pampalit! Pabukas na! Itong ina, ang daya ni Nick! Hindi ako papayag! Hindi ako papayag!
Norne!
Ayan na, ayan na.
Tumayo ka dyan! O ano gusto mo?
<laughs>
Hoy! Hoy, kanino?
Hindi ako papayag!
Ay, talo ko na to eh.
Tumayo ka!
Ando, ando.
Mick, tumayo ka na!
Nang dahil sa basaan niya nagsabi mo binubuhay.
Si Maynard kumakain po. <laughs>
Tumayo ka na, Mick!
Akamang?
Tol! Baka mabulunan ka!
Sabaw pa, sabaw! Sabaw pa!
Tutulog ako, ba't basa kayo lahat?
Nagbasaan eh.
Ayaw mo! Ayaw mo!
Malamig yung tubig!
Walang malamig wala.
Malamig yung tubig, Jenny!
Hindi, may kuha ako, Jeff. Meron kaya ako.
Malamig yung tubig! Di ako naliligo ng malamig!
<laughs>
Dahil sa basaan na yan, nagkagulo-gulo buhay natin.
JR! JR!
Hindi talaga ako naliligo ng malamig!
JR, may kukunin ako, JR.
Oh, ang lamig!
Pero hindi ka ba tropa?
Yung tsinelas!
Kailangan
Ay, baka mabasa.
Hindi naliligo si Mikmik. Ano ba kayo?
Ay, tangina, naihi ako bigla.
Baka kami mabasa ka. Tama na yan, tama na yan. Baka mabasa ka ma.
Baka mabasa yung kama, mabasa yung kama.
Ah! Sandali!
Baka mabasa ka na naman eh.
Hoy, tama na yan!
JR, JR, JR.
Sandali, iihi ako.
Tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Lahat basa.
Baka mabasa yung kama eh.
Baka kami mabasa ka. Ito ah.
Tangina, lamig!
Hindi siya naliligo, sabi sa inyo eh.
Oo nga eh.
JR, JR.
Iihi ako ng
Umiihi pala. Umiihi pala si Mikmik doon.
Tangina, lamig! Aray ko.
<laughs>